All systems go na ang Philippine National Police para sa pagbabantay ng seguridad sa barangay at SK elections. Kahapon ay itaas ng PNP ang full alert status kasabay naman ng pag-deploy ng mahigit sa 180,000 na mga pulis sa buong bansa. Pinaigting na rin ang checkpoint operations at border controls upang maiwasan ang anumang karahasan sa pagdaraos ng halalan. Nagpadala rin ng karagdagang tauhan sa mga lugar na isinailalim sa Comelec Control Negros Oriental at ang Libon Albay. Mag-deploy din ang PNP ng mahigit 300 pang police officers sa Abra kasunod ng pag-withdraw ng mahigit sa 200 kandidato sa BSKE dahil sa umano'y mga pagbabanta at pananakot. Bukod sa mga kandidato, ilang guro din ang umatras na magsisilbi sa halalan pero ayon sa COMELEC ito'y dahil konektado sila sa mga tumatakbo. Personal na binisita ni COMELEC Chairman George Garcia sa Abra upang alamin ang tunay na dahilan ng pag-atras ng mga kandidato. Sa ngayon, wala pang nakikitang dahilan ang poll body para isailalim ito sa kanilang control.